Hello everyone, this is Coach Pablo and gusto ko lang sabihin na sobrang excited na ako sa The Voice Kids Blind Auditions. Gusto ko lang sabihin yung mga other coaches na maghanda na kayo kasi magbabago ang takbo ng buhay niyo. Nandito na si Coach Pablo. Humanda na kayo kasi talagang hahakutin ko lahat ng mga galing sa team ko. Tropa ni Pablo! Let's go!